Merry Christmas mga kasari! At ayan, gagawa tayo ngayon ng ating cake ngayong Christmas para sa ating Noche Buena. At ayan, meron akong ready to mix na cake mix. Galing yan sa anak ko na pinadala sa package. Kaya hindi na tayo nahirapan gumawa ng cake mix kasi ready na siya. Eh, hahaluan na lang natin ng water. 1 cup na tubig. 1 cup na tubig at saka 1/4 cup na cooking oil. Ganun lang kadali guys ang ating gagawing cake mix ngayong hapon. Ayan, halu-haluin lang natin yan hanggang sa mag-smooth ang ating cake mix. Diba? Sandali lang. At makagawa na tayo ng sarili nating cake. Na-ready na natin ang ating molder na mayroon ng parchment paper. Magdagdag tayo guys ng 3 itlog. Large na itlog. Sandali lang naman natin gagawin yan. I-bake lang natin yan ng 21 minutes. Sandaling-sandali lang ang pagbe-bake niyan guys. Diba? Makagawa na tayo ng ating sarili at alam natin kung anong ingredients yung ating inilagay. Basta marami naman tutorial sa YT kung gusto natin gumawa, kung hindi pa tayo marunong. Ako natuto ako niyan nung nagtatrabaho sa Maynila. Ayan, naglagay tayo ng kaunting oil sa ating molder na mayroong parchment paper para mamaya pag tinanggal natin siya sa molder ay hindi tayo mahirapan. Hindi siya didikit kasi mayroon ng oil at saka mayroong parchment paper. Ayan na ang ating cake mix at ready na siyang i-bake. Bi-bake natin siya sa 180 degrees Fahrenheit. Ayan, naka-preheat na ang ating oven ng 10 minutes. Kaya ready na siyang ipasok. Ayan na guys, maghintay na lang tayo ng 21 minutes. At ayan na. Tutusukin muna natin kung tuyo na yung ano. Ayan, pag wala nang nakadikit doon sa toothpick ay luto na siya.
Diba, ang bilis lang natin makagawa ng ating cake. Pwede na nga lang na yan na lang ang kakainin natin eh. Kaya lang, yung mga bata, syempre gusto nila yung mga icing. Yan guys, gumawa lang kami ng ano, binalot lang namin yung karton ng parchment paper para may patungan tayo ng ating cake. Hindi tayo nakabili ng magandang lalagyan. Yun lang, pwede na din yun. Kahit simple. Simpleng ano lang, para meron tayong i-ano ngayong Christmas. Kumbaga meron tayong ano sa mga bata. Yan, gumawa na tayo ng ating icing, isang buong butter, at isang can ng condensed milk, at saka kaunting powdered sugar para hindi naman masyadong matamis. Stable naman yan siya guys na icing, kaya yun yung ginawa ko. Kaya kahit matagal sa labas yung cake, hindi natutunaw. Basta't ganyan ang gawin mong icing. O diba, yan, nagde-decorate na si Jasmine. Siya yung aking taga-decorate ng cake. Simpleng decoration lang guys para maganda tingnan. O diba, malapit na matapos. At ginabi na kami dyan. Ano na yan, mga 7 na ng gabi bago namin yan natapos na nilagyan ng ano. Kasi nag-bake pa kami kanina ng pizza. Habang pinapalamig namin yung aming ano, chiffon. Chiffon. Ayan na, malapit nang matapos. Maglalagay na lang ng sprinkles para magmukhang Christmas tree yung ating <laughs> icing. Lagyan na lang ng konting sprinkles na decoration. Ayan guys. O, diba? Nakagawa na tayo ng sarili nating cake ngayong Pasko. Pwede pa tayong gumawa ng mga design-design, diba? Na tayo lang talaga ang gagawa. Kaya mabuti yung marunong tayo magluto kahit paminsan-minsan. O, diba, malapit na matapos ang pagde-decorate. Lagyan na lang yan ng Merry Christmas. Ayos na. Ayan. Naglagay na lang ng Merry Christmas.
Nakahabol pa tayo guys kasi mamaya pa naman eh. Mamaya pa ang ating gabi, ang ating Noche Buena.
Kaya bye. Ay, wa na siya.
At ayan na ang aming munting cake. Merry Christmas everyone! Maraming salamat sa panonood. Ayan na. Ready to eat na yan guys. <laughs> At yan ang aming pizza. Tatlong ano yan ang ginawa namin. Tatlong ano ba yan? Tatlong piraso ang aming ginawa. Thank you for watching guys.
Buksan na lang
Merry Christmas sa inyong lahat.